Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I'm Teacher Regues from my Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of July 4 hanggang July 10 for the sign of Cancer. So Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, din at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updated. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Cancer. So let's see and watch this. Angel Spirit God, please give me information paano kayong sabihin sa iyo ng ating mga baraha. So there's the world. Some of you guys, makakapag-travel ka na. No, maaaring makapag-ibabansa ka na. No, makaalis ka na. And there's something success coming in for you with the world. Babaguhin na rin daw nito ang iyong estado, sitwasyon, pamumuhay. And of course, there's a Four of Pentacles for saving money. Proteksyonan mo at pangalagaan mo ang iyong grounds, even your territory. No, ano man yung bagay na meron ka, kailangan proteksyonan mo ito. No? Magtipid, mag-imbak, no, mag-ipon. No, maghigpit ng sinturon. This is something the Eight of Wands with a fast communication and fast movement. No, magkakaroon ng mabilisang pagbabago. Some of you, makakatanggap ka talaga ng phone call and messages, no, and of course, an email na makakaalis ka na. There's a trouble. No, and of course, guys, there's something and information na magkakaroon na ng changes and development sa situations mo. What is additional messages? And of course, there's a chariot card. The chariot card represents an action and movement, changes and development. Diba? There's a two joining forces, no? Kumbaga, talagang may paggalaw na ng baso. No, ito na yung panahon ng pagkakataon para mabago na ang landasin mo. And there's the tower moment for something, a disaster, chaos. No, may mga bagay or plano mo na maaaring nasira, no, maaaring nawala, no, maaaring nagdulot ng pagkawasak. Pero kailangan mo maging matatag. And of course, there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. No, aani ka na rin ng mga pinaghirapan mo, ng mga biyayang hinihintay mo, no, pinag-ipunan mo, maaaring mapanghawakan mo na siya. What is the World card?
Represent, guys, with the Two Pentacles. Balance. No, timbangin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. Alisin mo yung mga bagay na makakasira ng plano at pangarap mo. What is the Four Pentacles? Represent with the Eight of Swords. So there's a lot of toxic and negativities. Now, some of you guys, no, kailangan maghigpit ng sinturon dahil napapalibutan ka ng toxic family, toxic environment, toxic friends, no? And because there is an Eight of Wands, represent with the Knight of Swords, there's a success driven. Na may mga bagay na magtatagumpay ka na. No, may mga bagay na makakawala ka, makakalaya ka na. Bibilis ang takbo ng sitwasyon at eksena. What is the Chariot card? Represent with the King of Swords, stop the pattern, putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. You need to take an action. No? Kumbaga, you need to na something, an intelligent decisions na kailangan mo ng matalinong pamamaraan, matalinong dahilan, matalinong desisyon. Ganon. Kailangan putulin mo na yung mga bagay na alam mong hindi makakatulong sa'yo for your growth and expansion. No, sa paglago mo, sa pamumuhay mo, kung ito yung taong na to hindi makakatulong sa'yo at bagkus makakasira siya sa mga pangarap mo, tantanan mo na. And because there's a Six of Swords with the transition, no, makakaalis ka na raw sa hindi maganda sitwasyon. No? Makakalaya at makakawala ka na mula sa pagkawasak, pagkasira ng mga plano mo. No, may mga bagay na plano ng ating Panginoon na maaaring it's a blessing in disguise, no? Tulong yun ng ating gabay na para makalaya at makawala ka dyan. Ay walang ibang paraan kundi masira ano man yung bagay na nasa harapan mo. No, dahil may magandang idudulot pala yan sa mga susunod na eksena mo. Ibig sabihin, there's something a beautiful disaster. What is the Seven of Pentacles? Represent with the Wheel of Fortune. See? Diba? Nakatadhana. Nasa kapalaran mo. No? Na pagpalain ka at makuha mo lahat ng sakripisyo mo at mga pinaghirapan mo. No? Ito na yung matagal mo nang hinihintay. The harvest moment. What is the World card? Because the Two Pentacles. Represent with the King of Pentacles. Magkaroon ka ng security. No? Magkaroon ka ng seguridad sa mga plano mo, pangarap mo. Sa lahat ng gusto mong gawin, kailangan maging maingat ka. Timbangin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No, huwag ka nag-share ng information with other people na alam mo minsan na nasumira ng iyong tiwala. No, what is the Four Pentacles? Because the Eight of Swords. Represent with the King of Wands, something ambition. Unti-unti mo na rin makikita, masisilayan, no, kung sino man yung mga taong totoo at hindi totoo sa'yo. No, kung sino man yung ginagamit ka lang. Kung sino yung mga taong parasites, no? Yung kapag may pinakikinabangan nandyan sa tabi mo, no? It's a very toxic, no? What is the Eight of Wands? Because the Knight of Swords. Represent with the Queen of Wands. So there's a king and queen. So ibig sabihin dito, there's something a masculine and feminine energy na maaaring nasa connections mo. Na maaaring may lalaki na Cancerian, may babaeng Cancerian dito, Na maaaring konektado kayo sa reading na to, no? Maaaring kailangan mo lang lakasan ang loob mo sa lahat ng bagay na malalaman mo. May mga part dito na masakit, pero kailangan buksan ang isip mo na this is a God purpose, na mayroong plano ang ating Panginoon bakit nangyayari to. What is the Chariot card and of course the King of Swords? Represent with the Death card. So see, ito na yung panahon para mabago na. No, there's something in ending and in new beginning. Tatapusin na, kailangan putulin na. No, kailangan waksiin na, kailangan baguhin na, kailangan mo nang makawala, no? Sa mga nakasanayan, mga nakagawian, mga bagay na iyong nakagisnan. No? Kailangan na mabago. What is the Tower moment? And of course, the Six of Swords. Represent the King of Swords. So, see, clear the boundaries, di ba? Linisin mo yung mga bagay o tao sa paligid mo na makakasira ng mga pangarap mo or sumira ng mga pangarap mo. No, never be a real friend. No? Minsan na nakasira, huwag ka na magtitiwala. Diba? What is the Seven of Pentacles and of course the Wheel of Fortune? Represent with the Knight of Wands, so konting tiyaga, no? Dahil nalalapit na ang matagal mo nang hinaantay, no? At inaasam. For the outcome, represent guys with the Seven of Swords with the sneakiness. No, there is a cheating lying on you. No, maraming taong nagsisinungaling behind your back. Maraming taong niloloko ka, or may mga tao sa paligid mo na may tinatago, no? Kaya kailangan maging maingat ka, no? Magkaroon ka ng security sa sarili mo, sa buhay mo. Huwag kang magtitiwala, no, sa mga tao sa paligid mo. Magkaroon ka ng, kumbaga, awareness, no? And because there's a time of happiness, at the end of the time, magiging masaya ka dito. No, magiging maligaya ka dito. No, magiging masaya ang iyong sitwasyon. And there's a Two of Cups with a partnership. Some of you guys na matatagpuan mo talaga yung makakasama mo for good. No, for long term. No, for lifetime. Makakasama mo siya. And there's a Five of Wands na meron talaga nagbibigay complication dito. Pero unti-unti ka na raw makakalaya dito. Matatapos na. No? Kung sino man yung mga taong sumisira at palihim na sumisira at tumatraidor with the Ten of Swords, di ba? Malilinis mo na, matatanggal mo na, di ba? Naputol mo na yung connection sa kanila. Alam mo guys, no, sa reading mo na to, maraming mga taong tuso, no? Maraming plastic, no? At mga taong mga sinungaling at manloloko. No, talagang mag-betray ka o nag-betray sa'yo, no? And of course, there's a judgment. May paalala sa'yo, oh, see? Kailangan mo magtiyaga sa lahat na nangyayari. Kumbaga, siguro kaya hindi mo pa nakukuha yan kasi nililinis pa. No, tinatanggal pa yung mga tao sa paligid mo na alam na makakasira pa, no, sa buhay na tatahakin mo. Ngayon pa lang, no, talagang inuubos na talaga sila, yung mga toxic na, eh, no? Yung mga plastic, yung mga peke, 'di ba? Ngayon, kumbaga, ito na yung parang panahon o Ito na yung panahon ng paglilitis or panahon ng pagwalis, no, ng mga dumi sa paligid mo. Oy, pasabog yan. So let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo sa finances and career, love life, at kalusugan. So let's watch this. Okay. So let's see. Nandito na tayo sa finances and career. No, umpisa na natin yan, guys. So there is something that's strengthened with the confidence. So kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang ka. No? Alisin mo yung pag-aalinlangan at takot mo. No, dapat alam mo sa sarili mo yung ginagawa mo. There's a Nine of Wands. Matuto kang kumalma. Diba? Huwag kang agresibo. No? And of course, sinasabi dito, magsasucceed ka dyan, basta kumalma ka. And there's a Queen of Cups, so even your emotion. No? Maging kalmado ang iyong emosyon. Huwag kang padadala ng tensyon. And there's a Page of Pentacles, invest wisely. Pagdating sa finances, no, pag-isipang mabuti kung ito ilalaban mo, kung susugal ka dito, kailangan alam mo kung ano yung magiging outcome or possibilities or consequences. And there's a Magician, manifestation, na may mga bagay na ma-manifest ka na dito. No, magtatagumpay talaga tong investment na to. That's good. Or trabaho mo. Makinig ka lang sa intuitions mo. No, mataas ang iyong psychic, no, abilities, no? Or spiritual abilities. So, sinasabi lang sa'yo dito, guys, no? Makinig ka sa nararamdaman mo, hindi ka ililigaw nito. May gabay ka. Additional messages, no, pagdating sa kalusugan, ay pagdating sa love life, there's a High Priestess, maraming mga eksena, mga hidden agenda, hidden enemies, no, marami talagang tutol. No, ayaw nito maging maligaya at maging masaya ka. Basta there's a Queen of Pentacles, maging mature at maging practical ka how to manage your life, your relationship. There's a Devil card, diba? May tuso talaga. Diba? May gusto, some of you meron pa dito nga ginayuma yung person mo. Na there's a Three of Cups, may third party talaga, diba? Meron ditong toxic na family. Na may toxic family talaga ako na sense dito. And there's a Seven of Wands. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo at yung relasyon. No, there's a Three of Wands, kailangan nyo umalis dyan. No, sa lugar na yan. Kailangan nyo magbukod, no? And because there's a waiting for so waiting for ship, may resulta kayong hinihintay, there's a possible na makuha nyo na yan. No, meron toxic family. What is additional messages pagdating sa kalusugan? There's a Ten of Wands, may nagbibigay pabigat sa'yo. Diba? And there's a Hermit card, see, spiritual journey. Ibig sabihin talaga may kinalaman about spirituality ang iyong relasyon. No, meron talagang konektado dito.
No, pati ang kalusugan mo, ginagawan ka dito. There's a Nine of Pentacles, there's a blossoming. No, naiinggit to sa'yo. No, nakikita niyang maganda at mayroon kang swerte o kasipagan. And there's a Four of Swords, no? Kaya hindi ka makatulog eh. Or na kaya ka nananaginip ng masasama, no? Hindi magaganda. No, dahil, kumbaga, itong tao na to, no? Maaaring may ginagawa sa'yo. Kaya sinasabi protection eh. No, huwag kang tatanggap na pagkain, no? May offer. No, kailangan pag-iisip pa mabuti. Or some of you guys, no, parang magulo yung utak mo. Nahihirapan ka mag-isip ng maayos. And there's a Six of Pentacles, na maging balance ka dito. No, magkaroon ka ng control. No, kasi naging mabait ka dito, parang naabuso. Additional messages tayo with the angel spirit messages, with the magical fairy messages and advices. And of course, the pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, no, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Then of course, kung nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo at malalaman mo ang sagot sa tanong mo at sa napili mo number sa dulo ng reading na to. So let's see and watch this. Okay. So let's see what is the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages, there is a let go. No, may mga bagay na kailangan mo na i-let go. No? Kailangan mo surrender, pakawalan. And there's a do some research. No, ito yung kailangan mong aralin, tuklasin, alamin. No? Huwag ka agad magpapaniwala sa mga tao sa paligid mo. And there's a practice, practice, practice. No, kailangan mo mag-practice dito, no? Enhance your ability and polish your skills. Ngayon pa lang kailangan mo magpursige, no? At pag-aralan kung ano man yung mga bagay na kailangan mo matutunan dito. What is the Yin and Yang Oracle card? What is the Yin and Yang Oracle card represent what? And there's a temptation, deception, na meron talaga ditong tuso, no? At maaari talaga naiinggit sa'yo. Reflections, lahat ng mga bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo, maging ingat ka. And there's a third party. Sabi ko na nga ba may tuso dito? May inggitera talaga sumisira ng inyong relasyon. No, meron din ako na sense dito with the third party. No, meron dito may lihim na may gusto sa person mo. Or either sa'yo, no, cross-watcher out there. Let's see what is the synchronicity represent what? Okay, thank you, Angel Spirit. You are dealing daw sa Taurus, Capricorn, and of course, <coughs> Okay, Taurus, Capricorn, and Virgo. You are dealing daw dyan. And there's a fortune, guys, no? So, sinasabi dito, guys, na talaga nasa kapalaran mo. Tulad ng sinasabi ko sa unang chapter nitong reading na to, no? Na talaga nasa palad mo talaga na kung ano man yung mga bagay na mangyayari at magaganap, no? Talaga nakahulma na siya. There's a delays. Kaya ka nakakaranas din ng delays and cancellation. Kasi you need to pay attention. No? May mga bagay na kailangan mong pagmasdan, no? May kailangan kang aralin at matutunan. There's a trust. No? Kailangan mo ipagkatiwala lahat ng bagay na nangyari to sa ating Panginoon. What is additional messages with the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck? And there's an addictions. Oh my God, no? There's an addictions with an unhealthy attachment. Meron ditong addict, charis. Meron ditong may bisyo, may luho, no? And of course, there's an healing releasing, no? Kumbaga, unti-unti na rin gagaling, no? Ang mga naging trauma, naging sugat, no? Nang nararamdaman ng relasyon. And of course, there's an I'm sorry, may hihingi ng tawad from the past. No, maging aware. What is additional messages with an angel's number? There is a 1221 with a taking initiative. Now work with what you have and it will get your place. Count your blessing and acknowledge your dear ones. You will find inspirational and figure out a way forward. You might also be getting some good news soon, no? May makukuha ka talaga magandang balita sa mga susunod na eksena. No, may mga bagay talaga na kung para sa'yo, dadaling ka dun para dun sa sitwasyon na yon. No, hindi mo yung matatakasan at may mga biyayang ipagkakaloob sa'yo at kailangan marunong ka i-acknowledge yung blessings na yon. No, yung mga bagay na ibibigay sa'yo, yung mga bagay na nasa harapan mo, no, kailangan mo magpasalamat at dun mo kailangan na tuklasin at kailangan hanapin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo, yung bagay na magbibigay sa'yo ng growth and expansion, no? So let's see what is the Money Move Oracle deck. And there is a bright ideas. No, take action on your ideas. So kung may pumapasok sa intuitions mo, visions mo, sundin mo ito, hindi ka ililigaw nito. No, lahat ng bagay na to ay maring sinusubok ka, no, para testingin, no, ang iyong kakayanan, kaalaman sa pag kilatis ng mga tao sa paligid mo, no? What is the clarifying for a love situation? Let's see what is the clarifying for a love situation. Represent, guys, with crossing over. Bridge the gap between your heart with trust. Diba? Kumbaga, meron bagay dito na parang kasama dun sa nararamdaman mo at pagmamahal mo, tiwala. Parang susubukin talaga dito ang iyong tiwala at ang iyong pagmamahal. Now, let's see what is the additional messages with the shadow work.
What is your shadow work represent what? Explore feelings, authentic closure peace, delve into insecurities and unresolved emotion. No, ngayon malalaman mo na, no, parang gusto mong tuklasin kung ano yung nararamdaman mo talaga. No, ano yung pakiramdam? Ano yung totoong nararamdaman mo? No, gusto mo ng katahimikan, gusto mo ng kapayapaan. Kasi parang there's something, guys, na naguguluhan ka sa lahat na nangyayari, no, sa nararamdaman mo. Dahil parang, kumbaga, parang na out of love or something na, tapos biglang babalik ulit yung emosyon, no? Parang ganun yung na-sense ko dito. No? Parang ayaw mo na pero mahal mo pa. May ganong scenario din. What lies beneath with the future? Kaya do some research eh. No, kailangan pag-aralan mo, alamin mo. No, kung may mga bagay na kailangan mo na i-let go. And there's an envy, insecure. Meron talaga naiinggit sa'yo. Diba? Isa to sa bagay na naiinggit sa'yo, it's either family related talaga. Relate, or friends. Clarifying for a life situation. Or mamaya may gusto sa person mo. Diba? Kaya may temptation eh. What is the clarifying for a life situation? Represent, guys, with rising flames. Let your passion and guide you to the fulfilling your purpose meant for you. No? Kumbaga, hayaan mo, no, ang hilig mo, ang pagmamahal mo sa ginagawa mo, ang magdala sa'yo, no, at magturo sa'yo ng tamang daan, no, para makuha mo ano man yung bagay na para sa'yo talaga. No, yung nararamdaman mo, diyan mismo, kumbaga, magtuturo sa'yo ng tamang pamamaraan, no, tamang pagdadaanan mo, or kung yung tamang emosyon, no? Kung itong bagay na to ay para sa'yo, ganon, nadadaling ka nun doon, kumbaga, i-guide ka dito ng ating angel spirit. What is the part of the light? Dadaling ka dito kung para sa'yo, para sa'yo. No, kahit na parang feeling mo wala ka ng pag-asa, parang feeling mo, akala mo game over na, pero yun pala, no? Kumbaga may blessing in disguise pa rin na ibibigay sa'yo ang ating gabay na hindi mo yan kumbaga, hindi yan masasayang, hindi yan mawawala sa'yo dahil para sa'yo talaga yan. What is the part of the light? Faith in freedom. I have the calm in my mind and trusted my doubt to God, releasing them all. I trust in His perfect providence and surrender to His will, finding true freedom in the peace that comes from letting go and having faith. So, magtiwala ka sa kalayaang ipinagkaloob sa'yo. Maging kalmado ka sa iyong pakiramdam, sa iyong iniisip, sa iyong nararamdaman. No, palayain mo yung takot mo, palayain mo yung pangamba mo, ang pag-aalinlangan mo, ipagkatiwala mo ito sa ating Panginoon, sa ating Poong Maykapal. So guys, let's see what is the pick a card, yes or no. Alamin na natin ang magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this.
Okay, nandito na tayo with a pick a card, yes or no. Let's start with the number 1. There is a no. No, number 1 is no, not ready to get started. Plans aren't fully formed. No, hindi pa handa. No, hindi pa to yung tamang pagkakataon para magsimula o para ilaban mo to. Hindi pa siya hulmado at hindi pa hubog. No, wag mong pagpilitan. Masisira lamang. No? At hindi mabibigo ka lamang. No, number 2, there is a no again. Decay under the surface, strength winning. Ibig sabihin dito, no? Kumbaga, handa at kumbaga kailangan mo nang alisin to. No, dahil mabubulok ka lang dito sa sitwasyon na to kung di mo papalayain yung sarili mo mula sa sitwasyon na kinagagalawan mo. Number 3, there is a something, a yes. Reap for the picking, perfect timing, get ready. No, handa na. No, ito na yung parang, kumbaga, handa na parang harvestin or kunin tong mga pinagpagura mo. Ito na yung tamang pagkakataon. Ito na yung tamang panahon. No? So guys, this is special gabay for the month of July 4 hanggang July 10 for the sign of Cancer. Cancer, Cancer, Cancer. Maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat, guys, and see you in the next video. Bye-bye and babush.